Die was tall enough, tall enough.
<laughs> Hi guys! Nandito kami sa Havers. Mag-picnic kami dito. Ayan. Share ko sa inyo, guys. Doon sa kabila, maraming mga bata doon, oh. Lalaro. Dito kami sa ano, sa kabilang side. At doon, pwede doon mag ano, mag-tennis. Dito, ayun, may nagfi-fishing din doon sa kabila. Ayan, marami nang parating. Diyan, maraming ano diyan, oh. Yung mga naglalaro diyan. Diyan, guys. Yan. Mag-picnic kami dito. Inaantay ko lang yung sister ko. Sila si Lynn at si ano, Annalie. Halina kayo, mag-picnic na tayo. Ay, marami ng tao parating, oh. I hope hindi uulan. Sana hindi uulan. Andito kami sa sulok. Ayan. At saka kasi malapit sa CR. Enjoy picnic. Yan yung mga dala namin, oh. Yan. Yan, at inokupa na namin yung mahabang mesa. Mamaya may darating pa. Ayan, guys. Picnic tayo.
Yeah?
Beter ginder.
Wat blieft?
Het is beter ginder. You're close to the lake. You see more.
And what gaan we doen?
En naar daar gaan, hè. En er is ook twee banken.
Ah, I hope it's still
Ah ja, ik hoop het ook.
Okay, you go first.
Hier is Te veel wind.
Okay, you go first or we bring one time? <laughs> Lilipat daw kami.
Ja, ik ga langs daar, hè.
Okay.
Ik kom u tegen.
Yeah. Ayun, lilipat kami kasi mas maganda daw doon sa kabila. Okay, guys. Okay, guys. Sign off for now. Lilipat kami. Lilipat kami ng pwesto. Mas maganda daw doon malapit sa lawa. Okay, tot straks. Kami, ang bigat ng dala namin. Ayan, marami ka nga namang makita dito, guys. Sa lawa, ayan na. Pero doon pa kami sa kabila, guys. Bigat. Pahinga muna ako. Ayan, oh. Bit-bit. Marami akong bit-bit. At parang uulan na. At banda roon mayroong waterfalls. And dito tayo magtambay. Magtambay tayo dito hanggang maghapon. <laughs> Diyan.
At nakahanap na kami ng magandang pwesto. Dito kami Lumipat.
Sa dagat.
Ik heb geen draaier niet mee.
Well. Ah, yeah. <laughs> That's ideal. <laughs> Kalimutan dalhin. Ayan, inaantay namin. Sila, sister. Halina kayo, mag-picnic na tayo.
At mas maganda itong aming nalipatan, mga guys, kasi marami kang makikita dito. May nag-swimming, mayroong water sports dito, mga guys. At maraming mga activities dito, kaya marami kang makikita, mga guys. Hindi ka maboring. At habang naghihintay kanila sister, lingaw-lingaw muna, mga guys. Ayan si hubby, uminom muna. Kasi nauhaw na daw siya, mga guys. At ako rin, mga guys, inom muna ako, mga guys. Uhaw na rin ako, mga guys. Ayan ang paligid, mga guys. Oh, pwede kang mag-boating dyan.
At pinanghandaan ang ulan na baka darating kay may payong kaming dala.
May dala pa kaming payong, dalawa. Talaga. Ang picnic namin, may dala kaming payong. Kasi baka uulan. Always ready. Ayan, uminit na uli. At doon, marami namang sumasakay doon, no?
Babe,
Yeah?
Probeer ik dan Annelie te bellen. Van een paar